Ang kilo sang kayumito?
Tagsobra na ang kilo kada putos ho, 120.
120 an?
Yadi man ho, 170 na mangga.
170, mahal ang 170.
Kay 140 ang kuha ni Auntie mo, Bibi, Boracay. Bugto ni Auntie mo Buda, 140. Tara kay tunga kami, tag-15 kami.
Kay ano kay 140, mahal, 170? Sa Catarman, 120 la.
140 dito.
Grabe ang tubo. Wara may prutas pa si nanay.
Ang pamasahe man sa Amuay.
Pa sa Amuay?
<laughs> Ang pamasahe man sa Amuay kay 70, balikan.
Aba ko. Bako, nagbabaktas la. Laki.
<laughs> Ay, badi na, mabuha ng mali. Ang bakalin na kay para magkaon-kaon.
Kay sige lang kaon.
Badi laki. Oo. Kayumito, ho, may rignugaw, ang tamis.
Pira man ang kilo ng kayumito mo?
Bayolitan ka.
Pira man kilo ito?
Oh, may lima yun kay dara ko ini ho. Pito ini ho. Wow, 120 ngani yun. Tag-sobra yun ang kilo.
Aba man doon, 120, mahal.
Aba man doon lagi.
Wala pa balita ko yung kwarta. Sa otro na.
Ano yun Kada magka.
Ko.